Mga kababayan, may isa na namang nakakagulat na revelasyon tungkol sa 2025 national budget at dapat lahat tayo ay makinig. Isang video ang inilabas ni Zaldy Co, ang dating chairman ng House Committee on Appropriations, na umano'y naglalantad ng seryosong anomalya sa paggamit ng pera ng taumbayan. Pera nating pinaghirapan, pera na dapat para sa serbisyo, hindi para sa bulsa ng kung sino man. Pero sa gitna ng ingay at akusasyon, alin ba ang totoo? Ano ba ang dapat paniwalaan ng isang karaniwang Pilipino na tulad mo at tulad ko? Sa video na ito, himay-himayin natin ang mga paratang, ang datos at ang mga ebidensya para ikaw mismo ang makapagdesisyon kung may katotohanan ba ang mga ito. Dahil sa panahon ngayon, ang pinakamakapangyarihan ay hindi ang maingay, kundi ang may alam. Kaya huwag kang bibitaw.
Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert or magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Mga kababayan, base sa Saligang Batas ng 1987 at sa opisyal na proseso ng pagpasa ng national budget, Hindi kailanmang posible na ang isang chairman ng House Committee on Appropriations lamang ang makapagpasok ng 100 bilyong piso na budget insertions nang walang kaalaman o pahintulot ng Speaker of the House at ng Pangulo ng Pilipinas. Bakit? Dahil bawat piso sa budget ay dumadaan sa apat na yugto. Preparation, inihahanda ng DBM sa ilalim ng Pangulo. Legislation, pinagdedebatehan sa House at Senate, pinamumunuan ng Speaker. Bicameral Conference, pinagkakasunduan ng mga kinatawan ng parehong kapulungan, kasama ang chairman, pero hindi siya ang nagdedesisyon mag-isa. Execution, ang Pangulo at DBM lamang ang naglalabas ng pondo sa mga ahensya. Ang chairman ng Appropriations, tulad ni dating Rep. Zaldy Co, ay may sapat na kaalaman sa buong proseso. Siya ang technical expert sa budget. Kung may 100 billion na idinagdag, hindi siya ang may-ari ng desisyon. Hindi siya ang nag-iisa. Maaaring inutusan lamang siya. Maaaring sinabihan, "Ilagay mo yan sa BICAM. Gagawin natin yan para sa bayan." Pero sa huli, siya ang naging mukha ng anomalya. Kaya't sa bawat Pilipino na nanonood nito, huwag nating sisihin ang isang tao lamang. Tingnan natin ang buong sistema. Tingnan natin ang mga nakakataas. Tingnan natin ang batas at kung paano ito ginagamit o nilalabag. Ang 100 billion ay hindi aksidente. Ito ay desisyon. At ang desisyong iyan ay dumaan sa pinakamataas na opisina ng bayan. Panahon na para magtanong. Panahon na para maningil. Panahon na para sa totoong transparency. Salamat sa panonood. I-share mo 'to para sa bayan.